Kung pareho mo ako, naniniwala ako ng network marketing ay isang negosyo na pwedeng magpabago sa takbo ng ating buhay. I even considered as an asset dahil sa leverage profit na pwede mong makuha dito. Kaya lang, nakakalito ang mga strategy na napag-aaralan natin at napapatanong tayo, applicable pa ba ito sa digital era? Pagod ka na ba sa paulit-ulit na hataw na walang resulta? Nauumay ka na ba sa mga hype at walang substance sa strategiya? Naiinis ka na ba sa payo ni upline na, oh, invite lang ng invite ha, okay ka na? <laughs> Stay tuned sa content na to kung saan ikikwento ko sa'yo lahat ng insight and tactics na ginagamit ko na swak sa panahon natin ngayon. This is Gerard Claudio and this is Pinoy M L M Tactics. Hello, hello! Magandang magandang gabi sa lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Kamusta kayo dyan, guys? No? Gerard Claudio here. Uh, sa video na to, ang pag-uusapan natin is all about papaano ba mag-rebuild ng network marketing team mo kung na-attrition ka. Okay, gusto kong i-try po dyan sa may comment ngayon, relate before tayo magsimula. Ha? Or uh, relate kung nakaka-relate ka dito. No, yung tipong ikaw yung network marketer na grabe, super sigasig ka, tapos biglang nawala lahat ng na-build mo, or you feel like you are not in the right environment already and then paano ka magsisimula ulit. Ready na ba kayo? Hello D J! Kamusta D J? So sa video na to, ulo, dulo. <laughs> So sa video na to guys, bibigyan ko kayo ng tatlong ano, tatlong uh, pointers to consider, especially kung na-attrition ka and uh, baka paano ka magre-rebuild ulit. Uh, the word po na attrition, yung salitang attrition, maririnig niyo po yan. Kung bago ka sa network marketing, uh, malamang hindi niyo pa naririnig to. Pero yung word attrition meaning bu- ano, bumag, nawala, bu- nagbawas, ganon. Um, so maririnig mo to na, grabe na attrition ako, upline. <laughs> Ganon, di ba? So palagi to, kahit sa company namin, sa community namin, palagi, oh, magre-rebuild ulit ako kasi rebuilding ako right now kasi na-attrition ako eh. Ganon, di ba? So very common to na nangyayari sa mga network marketers. Hindi lang po ito sa inyo at hindi lang po sa iyo to. Karamihan po uh, na tumatagal sa network marketing o nakabuild na, nag-attrition, no? So marami naman po kasing dahilan kung bakit ma-attrition ka. Pero bibigyan ko po kayo ng tatlo. Tatlo. Tatlong pointers para matulungan ka mag- mag-build. Kasi napapansin ko lang, ang palaging, ang palaging usapan kasi sa network marketing is, kapag na-attrition ka, ang sasabihin lang palagi is, build ka lang ulit, mag-recruit ka lang ulit, balik ka lang ulit sa recruiting mode, balik ka lang ulit sa pay-in mode, magpa-pay-in ka na, magpa-pay-in na, magpa-pay-in. Uh, ito yung isang bagay na napansin ko sa ganong mentality kasi. Ang, ang napansin ko lang is, kung ang mindset natin is uh, uh, magpa-pay-in lang ako na magpa-pay-in, may kulang kasi siya guys eh. Sino sa inyo dito yung naniwala sa gano'n na um, oh, magpa-pay-in ka lang na magpa-pay-in, mabalik rin naman yan.
Pero ikaw naman, masigasig ka naman, masipag ka, and nagpa-pay-in ka naman, pero hindi ka na talaga makabalik doon kung nasaan ka before. Right? So dito sa video na to, pag-uusapan natin yan kung bakit. And ito yung na-figure out ko. Na-figure out ko to guys ha, kasi ako personally, nagkamali din naman ako. And then, uh, attrition din naman. Ang dami ko rin napagdaanan sa network marketing. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo itong mga pointers at saka itong mga, uh, itong mga bagay na to na pwedeng makatulong sa pagbibuild mo ng network marketing business mo. Hello, Mamona! Magandang gabi! Kamusta? So there are three things na kailangan mo i-consider if you want to rebuild your network marketing business from attrition or from scratch. Okay? Maliwanag po ba? Clear po ba? <laughs> Yan yung magiging ano natin. Okay, ready na ba? Okay. The first one is, you don't just rebuild people. You rebuild these three things. The first one is mindset and belief. So ano ibig mong sabihin, Gerard? Kasi bakit bumagsak? Hindi dahil sa palagi natin sisisihin yung downline or kung sino man yan or whatever. But I think number, the first thing is, ano ba yung mga belief set ko ng time na yon or set of belief o mindset ko ng mga time na yon na umangat ako pero bakit bumagsak? Kasi if you build another team with the same limiting belief, with the same belief na meron ka, do you think makakabuild ka ulit ng, I think mapapasolid mo siya? Hindi kasi eighty percent, they say eighty percent ng success is all about the belief and mindset. Tama ba? So, rebuilding the mindset and the belief is the first thing na kailangan mong i-consider. <clears throat> So, I will not rush na mag-paying ka. Hindi ko sinabing hindi ka gumalaw sa network marketing business mo right now kung nakikinig ka ngayon sa akin. Pero hindi ako magra-rush into that na sige, magbe-build lang ulit ako. But rather, i-assess ko ngayon. Ano ba yung problem sa paniniwala ko? Baka may kailangan akong i-improve sa paniniwala ko. Okay, bigyan ko ng halimbawa. So, nung, nung nakabuild ako ng, ng malaking organization, kumita ng maganda sa network marketing, eventually, ang nangyari sa akin is, ang nangyari sa akin is, uh, meron akong takot in the behind me. Ano yung, alam mo ano yung belief na, na alam kong medyo kailangan kong ayusin? Eto. Ang belief ko that time was, sabi ko, kaya ko pa bang makahanap ng mga ganitong uri ng tao ulit? So, I was build, parang, ang, ang point ko is, parang feeling ko hindi na ako makakahanap ng mga ganitong uri ng leaders ulit. Kaya kailangan hindi sila mawala. Alam mo yung ganon? So, sinasabi ko to guys kasi dumating ako sa point na I was, I was operating by fear uh, and manipulation, not by leader, but not by leading. Kasi natatakot ako na baka mawala sila. Alam mo yung ganon? So, masya, masyado akong ano, masyado akong controlling, ganon. So, yun yung example lang yun guys. Example lang yun. Okay? Another one, before, dati pa, um, ang style ng sinasabi namin is, like, ano to, may mga labels din kasi kami na ginagamit kapag nag-i-invite kami. And dumating kami sa point na na-confuse talaga ako kasi parang Um, <sighs> sinasabi naman niya, hindi naman to network marketing company namin, ganito, kasi ano naman siya, uh, nutritional company siya, gano'n kasi vitamins kami, vitamin company kami. And sabi ko, okay, so parang tinanggal yung idea ng network marketing. Siyempre, na-realize ko na bakit gano'n, bakit tinatago yung pagkaka-network marketing ng company. Nakuha niyo ba? So, uh, so yun yung, yun yung, yun yung ibig kong sabihin, na ngayon, in-embrace ko siya na una, hindi na ako natatakot kasi ah, alam ko kung paano ako makakabuild ng mga tamang people of all the experiences na meron ako. Uh, another belief, another belief is, uh, another belief na, na inayos ko na before na nag-slow down sa akin is feeling ko mga tao sa paligid negative sa network marketing. So hindi ako makaka-recruit ng marami. Ganun yung mindset ko at that time. And yung, that, that was before, no? So imagine mo, lumalaki yung grupo ko pero ganun yung pinaniniwalaan ko. So ngayon, ang tanong ko sa'yo right now is, ano ba yung mga paniniwala mo as of the moment? Okay? Ano yung mga paniniwala mo as of the moment na hindi ka aware? So kailangan mo upuan yan at isa, ano nga pala ang paniniwala ko sa industry na to? Ano ba paniniwala ko sa, sa, sa ano, sa in relation sa network marketing business ko right now? Diba? So rebuilding the mindset, rebuilding the belief. If you want to grow, if you want to bounce back from attrition, okay, the first thing you need to understand is kailangan may mga bago kang paniniwala na i-embrace. Kasi if you embrace the same old belief, you will have the same result. Agree ba kayo sa sinasabi ko? Type nyo nga agree, type nyo yes. Ano mo, Gerard, makes sense, tama ka. That's, that's, that's the first one. That's the first one. The second one, the second one is rebuilding the culture. Rebuilding the culture. Um, meron akong, ano, meron akong, ano, meron akong, um, nakausap na nag-network marketing na siya before. And the reason kung bakit hesitant siya mag-network marketing kasi feeling niya ganun din yung mangyayari ulit sa kanila. So basically, piniliwanag ko sa kanya, this, ako personally, sabi ko, ako, ganito ko pinapatakbo yung network marketing business ko. Dito ginagawa sa team ko, ito ginagawa ko sa ano, ito ginagawa. So ganun, ganun, pinapaliwanag ko sa kanya. So parang niliwanagan siya, ay, oo nga pala, iba pala yung the way mo ginagawa yung business mo. Bakit parang very, very firm ka when it comes to culture and all? Kasi na-realize ko guys, na may dalawang uri kasi ng pagbe-build ng culture sa network marketing. Yung tinuturo at yung ginagawa. Gerard, ano ibig mo sabihin? Yung unang, yung unang, yung unang kultura na mabibuild is, yung paano nabibuild yung culture, yung, ano mo yung, yung, yung ginagawa sa loob ng network marketing is yung tinuturo. Tama? Uh, example lang, bigyan ka ng idea. Um, uh, yes, upline is a culture. Nawala? Yes, upline. Number two is attend trainings palagi. Culture tinatawag yan eh. Kultura tawag dyan.
So marami mga culture na sinaset sa isang network marketing. And na-realize ko lang to, na yun yung mga uri ng culture na sinuturo. Pero merong mga kultura na hindi sinasabi, bina-verbalize, pero ginagawa sa loob ng community. Uh, let me give you examples. Isa sa mga pinakamaling kultura sa network marketing na personally ako na fall into it is yung tipong um, kapag may nag-run, ba, may tatakbo, tatakbuhin yung rank advancement and all, kailangan ng volume, bibili na lang, isi-swipe na lang sa credit card para lang ma-rank advance. Kasi anyway, mababawi mo naman, ganun. Pero walang solid na system, paano mo mababawi? Yun yung maling kultura. Pero culture yun, guys. Hindi mo sinasabi yon, pero ginagawa yon. Maliwanag ba? Right? So, na-realize ko, nung na-attrition ako many times, binalikan ko. Sabi ko, ano bang kultura yung kailangan kong baguhin? What were the culture? Isa sa mga kultura na binago ko is yung tyrannical ko na way of leadership. So, guys, ito sinasabi ko to, hindi dahil sa magaling ako or nagpagagaling-galingan ako dito. Gusto ko lang sabihin yung ginagawa ko right now. Kung makikita mo yung onboarding, pag ikaw pumasok sa team ko, hindi kita tuturuan ng yes upline. Hindi kita tuturuan ng yes upline. Kasi personally, naniniwala ako na ang yes upline has, kailangan I have to win your yes upline. Tama? Yan ang paniniwala ko, which means I have to gain your trust by helping you out, see, giving you the, the support that you need para ma-build your network marketing business mo. So yun yung shifting ng culture. Oh, another thing, mas pinaliwanag ko talaga sa team ko right now. Kapag pumasok, wag na wag bibili ng run, wag na wag uh, manghihiram ng credit card kahit upline pa yan, wag papahiram ng credit card kung may credit card ka, wag kang magpapahiram ng pera within, yun yung mga sample ng culture na sinaset ko right now sa team. So, hindi siya popular, pero yun yung ginagawa ko right now. Piniliwanag ko talaga sa kanila. Okay lang sa akin kung medyo madelay ka sa goal mo, pero hindi po pwede na hindi ka makabawi talaga sa kinapital mo. Maliwanag ba? So, rebuilding the culture. Kasi guys, kung magbe-build ka ng mga bagong teammates mo with the same old kultura, they would malala, malulusaw at malulusaw pa rin sila because I believe na one reason kung bakit sila nawala dahil sa kultura na nasa loob ng organization. Tama ba? Nga masakit man tong pakinggan, masakit siya guys lunukin. Pride to guys, ego yun eh. Tama, lalo na kung super galing mo na before, um, um, nakapag, nakapag-travel ka na, nakilala ka na sa company nyo, tapos bigla kang nawala ng organization, malaki, masakit lunukin at masakit i-admit na tayo yung leader, tayo nag-create ng culture, tayo rin yung dahilan kung bakit naging pangit yung kultura. And isa sa mga tragic na nangyayari sa network marketing is, there are so many leaders na hindi nila ina-admit na may mali sa kultura. Either hindi lang sila aware or ayaw lang nilang i-admit kasi pride at saka ego. But personally for me, sabi ko, I have to do something about this. Kasi gusto ko talagang tumagal sa network marketing. Gusto ko mag-grow network marketing business ko. So rebuilding the culture. Agree ba kayo, guys? Tama ba? Liza Galvez, Salvador Roma, Chelay Orogo. Ag, tama ba yung sinasabi ko, guys? I don't know if I make sense to you. No, so hindi lang po pwede kapag sabi mo pag na-attrition ka at nag-rebuild ka, re-rebuild ka lang ng tao. Hindi lang nire-rebuild mo, guys. I-rebuild mo yung belief mo, yung paniniwala, check mo ano ba yung mga paniniwala. Ikalawa, i-rebuild mo yung kultura. Right? And, and there's this one culture na gusto ko ring sabihin. Ito bang com- company culture or the macro community mo? Kasi di ba, uh, may mga macro community kasi tayo, di ba? Like for example, company to, may kultura yung kumpanya. Yung, yung bigger cluster nyo, may kultura din yan. Tapos sa'yo sa micro team mo, may culture din. Meron kasi mga situation na yung micro culture mo, super, super connected ka sa malaking, malaking bigger macro team. Tama? So minsan hindi ka na makagalaw kasi super influenced ng macro team. So kapag ganong situation, mag-isipin mo to. Ito yung gusto kong isipin mo. Nakikita mo ba na ten years to fifteen years from now, nandyan ka pa rin with the same old culture? Kasi kung hindi, guys, hindi naman sa, hindi ako nangnenega ha. Ito talagang actual lang to na tanong sa'yo. Do you see staying on the same culture that minsan may toxic, may toxicity na dun sa kultura na hindi mo napapansin? Do you want to stay there in the next ten to fifteen years? Kasi I believe some of us natatakot lang talaga tayo. Kasi na, naka-effort ka na, nagbigay ka na ng time, nag-invest ka na ng malaking pera. Pero isipin mo to, mahalaga kasi guys ang kultura eh. Ano ba yung nangyayari from the inside? Mahalaga yun guys. Mahalaga yun. Yung kalakaran sa loob. Yung if ang kalakaran sa loob is hindi siya align sa values mo, pwede namang mag-create ka ng sarili mong kultura. Pwede naman kang, pwede ka namang mag-create ng sarili mong sistema. Pero kung greatly influenced ka ng bigger cluster ninyo, and then you feel like wala kang magawa, just to follow and to oblige, kasi yun ang sabi, yes, upline, magaling upline, yung super grand mentor, magaling. Ang tanong ko sa'yo, nakikita mo ba na mag-stay ka dyan? And do you see that if you build the same, if you build set new set of people and they embrace the same mentality, will they flourish? Kasi kung hindi, try to think about it. Okay? Hindi ko sinabing lumipat ka, mag-stop ka, whatever. Pero isipin mong mabuti. Kasi sinasabi ko sa inyo, di ba, ang attrition, has, hindi lang yan dahil sa uh, nawala yung tao tapos sisihin mo yung tao. May mga dahilan, mga indicators ito. Ako actually guys, marami rin akong, kung mabalik ako yung experience ko sa network marketing, parang I hope may ginawa akong, I, I could have done better. Parang ganun. No? Pero alam mo yun, uh, by God's grace, no, I just, I just, ano, talagang kinain ko yung pride ko and I said, kailangan kong baguhin to mga part na to. Otherwise, aff- affected yung mga pa- bagong papasok sa organization. Victor Mata, Rafaela Bayot, magandang araw sa inyo. Natututo ba kayo? Type nyo nga learning sa may comment kung natututo kayo. That's number two, rebuilding the culture. Okay, kasi ito, napakahalaga nito, rebuilding the culture, guys. As in, super halaga nito. Super, super halaga. Right? Number three. Number three, rebuilding the skills. Rebuilding the skills. So, hindi ka lang nagre-rebuild ng tao, nagre-rebuild ka rin ng culture, ng mindset, rebuild a new set of belief, new set of culture, and number three, rebuilding the skills. Okay, papaliwanag ko yung ibig kong sabihin dito. Um, I, I was talking to one of, of uh, leaders, and ang sabi niya, and ang sabi niya is ganito. Sabi niya, oh, ito si ganitong leader, grabe ito mag-invite dati, ngayon hindi na nag-i-invite. Feeling ko wala lang energy, kailangan lang ma-realign. And I was looking at that and say, feeling ko hindi realignment at saka culture ang kailangan. Hindi, hindi ko feeling ko hindi realignment ang kailangan nila. Kasi kilala ko tong mga leader na to. Parang personally for me, nakikilala ko sila. I know these people. I know that they are dedicated network marketers in our business, in our company. Sabi ko, at the back of my mind, sabi ko, parang hindi ata yun. I think kailangan lang nilang matutunan kung paano mag-generate ng maraming leads. Kasi guys, whether you like it or not, like someone message here and sabi niya, well, ang daming tao sa labas, <laughs> alam mo, mga, mga kahit every, every twenty may sampu ka, every ten may twenty ka, alam mo, every ten may dalawa kang pay-in, so wala akong pakialam kung negative ito. Nagets ko yun. Nagets ko yung numbers na sinasabi. But you got to understand that um, turning, your goal is to, to, to expand your hot and warm market. And, and ang gusto kong i-emphasize dito is ganito. Ano gusto kong, um, ano gusto ko i-point out? Na marami, maraming magagaling sa network marketing na bumulusok sila nung simula sila sa network marketing and then nag-slow down, hindi dahil sa mali mindset nila. Nawala na sila ng warm at saka hot market. So hindi, hindi sila naturuan kung paano mag-turn ng cold market into hot market and into warm market. Yun yung dahilan. So mali yung diagnosis kasi na, na mali na realign, na misalign, na mali yung mindset, gano'n. May ganun, may mindset factor kasi naman eh. Pero pag leader na, na talagang tumagal sa, sa company and organization, I think kailangan lang nilang matutunan ng upskill. Kailangan lang nilang mag-upskill. Hindi ako naniniwala na kapag super galing ka na na leader, hindi wala ka ng avenue na mag-upskill. Kayang-kaya mo mag-upskill. Ah, kailangan mo mag-upskill in fact. Because I believe that ang skills natin to especially to turn a cold market into a warm market and warm market into hot market is a skill. Skills po yan. At saka strategy. So ang point ko lang dito is, hindi mo pwedeng sabihin natin na misalign lang yung tao.
I think they have to learn how to really have a new set of skills. Kasi nauubos talaga, guys, ang warm at saka hot market. So your, your, your skill to turn a hot, uh, to turn a cold market into a warm market and warm market turning them into hot market is a skill which not all network marketers natuturuan. Kaya nga meron ako ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Punta ka ng pinoy networker dot org, marami kang matututunan doon. Marami pong natulungan ng mga network marketers yan. Hindi ko lang po na, na, na mapakita sa inyo, pero marami po mga network marketers na natulungan yan. And I'm saying this, sinasabi ko to sa inyo guys, kasi um, hindi po pwedeng power-power lang. Hindi po pwedeng, hindi na misalign kasi siya, na realign siya eh. Hindi. Darating talaga sa time na mauubos ang hot tsaka warm market mo. Ang goal mo is expand ang hot tsaka warm market mo. Ang tanong, paano? Tama? Eh kasi yun ang hindi pinag-uusapan sa network marketing. Paano ko ma-expand yung hot market ko? Paano ko ma-expand yung warm market ko? Para mabilis ako makapagpa-pay in. Para mabilis ako makapaghanap ng mga bagong leads. And that's the problem. Tama? The problem is if the culture doesn't support up skills at saka kung ano yung ituturo, yun lang, eh mahihirapan ka talaga. Eh yung kultura, pinopromo-, pinopromote ang mga hype tsaka unethical. If the culture promotes not so good strategy na nagpapalugmok sa mga teammate, eh talagang mahihirapan ka. Hindi ka makaka-build talaga. So, when you talk about attrition, it's, it's re-, rebuilding the belief, rebuilding the mindset, rebuilding the culture, and rebuilding the skills. Agree ba ka kayo sa sinasabi ko? Hello, Ma'am Gina. Magandang araw. Tama? Sabi ni Lisa, yes, dumaan kami dyan. Pero sa attrition, dun moment, daming naming learning doon. Yes, tama yan, Lisa. Agree ako dyan. No? May natutunan ba kayo? Tama ba? So ngayon, kung nasa situation ka right now na nakikinig ka ngayon sa akin, at sinasabi mo, Gerald, alam mo, grabe, nakaka-relate ako sa'yo. Upuan mo mamaya. Sit down. Have a clear thought and say, ano bang belief ang nagpa-slow down sa akin? Ano bang mindset ang nagpa-slow down sa akin? Anong kultura ang nagpa-slow down sa akin? Anong skills ang hindi ko na-develop na dapat na-develop ko? Those are three things na gusto kong i-emphasize sa inyo. And, um, I hope, uh, this helps you out kasi naniniwala ako na basta tama yung tama itong tatlong bagay na to, makaka-rebuild ka ulit. So, kapag may bago ka ng teammate, then you embrace, you, you pass them on with a new belief and new mindset. They have a new culture na ikaw nag-set din as a leader. And then you're teaching them new skills that could, that could help them. Okay? I believe mas magiging solid ka sa network marketing. Tama ba? Right? So if you find value into this, no? Share mo to, uh, share mo to sa mga teammates mo, uh, click mong heart, and then sh- share nyo sa mga group chat ninyo. Possible this could help you out your network marketing business. God bless everybody. You guys are all amazing.
Kung naghahanap ka ng ethical na solusyon para dumami ang pay-in mo sa iyong network marketing business, yung hindi mo kailangan magsinungaling o mang-hype, pakinggan mo ang video na to. Nag-avail ng course si Ami at natulungan siyang magkaroon ng tatlong pay-ins in less than two weeks after availing the course. Si Rola naman ay nagkaroon ng dalawang pay-in sa isang linggo after niya in-apply ang mga natutunan niya sa course. Si Elton naman ay masayang nagkaroon ng bagong customers. Si Melody naman ay nag-rank up ng isang rank sa company niya in less than two weeks. Si Dante naman ay na-reach ang six-figure a month na income after four months of availing the course. Ilan lang to sa mga natulungan ng Pinoy Network Marketer Success Blueprint. Ang haba ng pangalan, no? <laughs> Pero okay lang. Dahil once nag-avail ka, hindi lang mahaba ang magiging access mo, kundi lifetime ang magiging access mo. All for eight hundred ninety-nine pesos, one time na payment. If ready ka mag-move up sa network marketing game mo, click the link below to know more.